Nako mga nanay, mga tatay, mga kagandahan sa buong mundo. Welcome, welcome at mga kabarangay. Maganda ito dahil gusto ko ding may mapulot kayo sa vlog na ito. Nabanggit ko minsan na ang buhay ng tao ay pinakamahalagang regalo na nanggaling sa Panginoon Diyos. And what we do with this life, yun yung regalo natin sa Kanya. Alam nyo, mag-like kayo, mag-share, at mag-subscribe. Tignan natin, ito po ang totoong celebration of life. Mga kagandahan, mga kabarangay, ito ang masasabi kong celebration of life. Not celebrating my life, but I'm celebrating the life of other people, especially the children. Ito po ay isang lugar na ipinanganak ko mula sa aking puso. Niluwal ko mula sa aking puso, kaya malapit na malapit ito sa akin. Ito ang tinatawag kong Child Haus. Ang Child Haus po is the first and the only temporary home for children with cancer. Dito ay inaalagaan namin ang mga bata kasama kanilang mga nanay habang sila ay undergoing their medical treatment on different government hospital, kagaya ng PGH, Jose Reyes Hospital, National Children's, National Orthopedic, Philippine Children Medical Center, East Avenue, and Heart Center. Itong mga batang ito ay nanggaling sa iba't ibang probinsya ng Pilipinas. Nagpapagamot sa mga government hospital na may mga cancer. Pag na-detect ng doktor na may cancer ang bata at wala siyang bahay sa Metro Manila, pinapa-assess sila sa mga social worker. Pag na-assess na sila ng social worker na sila ay indigent, meaning may kahirapan sa buhay, nire-refer ng doktor sa amin para magstay sa Child Haus. Pag sinabi ng doktor na gagamutin ang bata ng isang taon, 2 taon, meaning ang bata ay titira sa amin ng 2 taon, walang bayad, pabahay, pakain, at libre pa ang diagnostic test. Nakakatuwa pong isipin, ang Child Haus po ay 22 years na po siya ngayon. Meron po kami sangay sa Quezon City, sa Mapang-Akit Street, at the back of Heart Center and East Avenue, at malapit sa PCMC. Ang pinaka-main po namin ay sa Agoncillo Street, just in front of the Philippine General Hospital. Mga kagandahan, imagine, 22 years na ang Child Haus.
And out of the 22 years, ang tumira na sa aming bata ay 21,000 coming all over the country. And out of the 21,000, wala pang 900 ang nag-goodbye. Yun lamang ay isang napakagandang regalo sa Panginoon Diyos. Sa inyong lahat, mga momshi, mga nanay, mga ate, mga kagandahan, at mga kabarangay. Tayo po, magsama-sama tayo. Ibigay natin ang ating buhay sa ibang tao, lalo na sa mga batang nangangailangan sa atin na nakabingit na ang kanilang buhay sa bangin. Pero pagdating natin, sila ay makakaahon at gaganda ang buhay.
Na-diagnose po yung anak ko na may sakit na leukemia. Ayun po, wala po kaming matirahan. Kaya sabi po sa akin ng doktor, "Mami, may matitirhan po ba kayo dito sa Manila?" Sabi ko po, wala po. Sabi po sa akin ng doktor, may maitutulong po kami sa inyo, Mami. May pabahay po dito. Ang pangalan po ay Child Haus. Wala po kaming binabayaran. Tubig, kuryente, pagkain. Libre po kaming lahat. Hatid sundo din po kami sa ospital. Marami pong tumutulong sa amin financial, lalo na po sa mga taong hindi po namin mga kilala. Hindi po sila namimili ng tutulungan ng mga tao.
Simula po noong July 2019 po, nasa Child Haus na po kami. Napakalaking tulong po para sa amin yung Child Haus, sir, kasi wala na po kaming babayaran sa tubig, sa bahay, sa pagkain po, lalong-lalo sa pagkain. May service pa po kami papuntang PCMC. Kaya napaka-blessed din po kami, sir, kasi bukod sa may sakit ang anak ko, andyan po si Lord na gumagabay sa amin. Hindi po kami iniiwan sa mga bawat laban namin ni Princess.
December 13, 2020 po, napadpad po kami ng Child Haus po. Doon po kami tumuloy po. Doon po kami, parang sabihin ko, sariling bahay din po namin kahit marami po kami doon. Kasi pamilya na rin po kasi yung mga nandoon po. Kasi may mga iba po kasi hindi ka kayang intindihin kung ano yung pinagdadaanan mo, kung ano yung nararanasan mo, na may ganun kang anak na nasa ganun sitwasyon. Pero pag kami-kami pong magkakaharap o nagkakausap kami, oh, si ganito, si ganyan. O sige, kaya mo yan. Kaya niya yan. So nakakapag-boost din ng paniniwala na kaya niya talaga po.
Yung totoo po, dito ko po nakita yung totoong pamilya sa Child Haus po. Yung tinutulungan ka kung anong problema mo, dinadamayan ka, kasi nga pare-parehas po yung mga sakit ng mga anak namin. Ayun po, halimbawa may ups and down po. Andyan po sila tumutulong, nagpapalakas loob po.
Hanggang sa marami po akong nakilala na parehas kong mga magulang sa Child Haus. Kahit ano pong problema ko po para sa anak ko, tinutulungan po nila ako. Na-advisean po ako tungkol kay Princess, sir. Kasi sobrang hirap po yung <laughs> pinagdadaanan ng anak ko, sir, hanggang ngayon.
Ako ay taos-puso nagpapasalamat kay Mr. Hans Sy. Si Mr. Hans Sy, siya lamang ang nakilala ko sa Pilipinas na napakayaman, pero gustong-gustong tumulong sa mga bata na may cancer. At ako magpapatunay na lahat ng itinutulong niya, binibili niya ng bahay, pinagpapatayo niya ng building, so all the children can stay there for years, ay nanggagaling sa sarili niyang bulsa. Hindi po nanggagaling sa SM Foundation, hindi nanggagaling sa SM Cares, at sa lahat ng mga foundation ng SM. Ito ay nanggagaling sa kanyang sariling bulsa. Nakikita ko kung paano siyang pumirma ng tseke para bayaran yung mga taong nagtrabaho itayo ang building ng Child Haus. Mapalad nga lamang ako dahil napakarami po naming donors, napakaraming mga mababait na tao na patuloy na tumutulong at hindi nagke-question, basta tulong lang sila ng tulong at masaya, masaya na sila na nakikita nila ang mga bata. Sa dami ng mga donors namin, hindi po namin naranasan ang donors fatigue. It's probably because our donors see what we're doing and everything is accounted for. Meron kanya-kanyang folder ang mga donors namin. Kung nagbigay ng 20,000, 10,000, 100, 200, 300,000, up a million, nakalagay doon. At unti-unti binabawasan yon sa dami ng donors namin, yung binigay nilang pera, ang tagal-tagal bago maubos. Pag halimbawa nagbigay sa amin ng 50,000, pag nagastos na namin yung 49,000 something, ibibigay na po namin yung folder sa aming donor. So he will know where his money went.
Lagi ko sinasabi, hindi ko madadala ang pera ko pag namatay ako. Pero yung nagawa ko habang nabubuhay ako, alam ko, marami ako mapapasaya at matutulungan na tao. Kasi lagi sabi ko sa mga anak ko eh, anak, hindi naman it's not about money. Kung ano nagawa mo kabutihan sa mga tao at paano, hindi naman nila gusto magkasakit eh. Tama? Pero dahil wala silang pera, wala silang makain. So tulungan natin, i-share natin. Dahil alam ko wala namang imposible, may Diyos tayo at babalik ang blessing sa atin. Kaya yun ang fulfillment ko. Para na naging pamilya ko sila eh. 24/7 ang buhay ko sa Child Haus.
Napakasarap po na hindi lamang po ang ating mga kamag-anak o malalapit sa buhay ang ating natutulungan, kundi isa pong malaking bagay na tayo po ay nakakatulong sa ating kapwa. At yun po ay napakalaking credit po in terms of our spiritual at ating pananalig sa Diyos. At napakasarap po isipin na meron pong mga tao na nakakasurvive sa pamamagitan po natin.
Nakikita ko kay mother, napaka-straightforward niya. So, hindi ka mo pwede yung sasabihin mo sa kanya, ito, makinig ka sa kanya. Kaya nga nagkakaintindihan kami. Siyempre, si mother, hindi naman siya bata na. Okay? May moods. Pero para magkaintindihan kami dalawa, nag-give and take kami. Pero parati ako ang mag-humble sa kanya. Alam ko naman, di niya marating kung anong meron siya ngayon eh. Pero ang puso niya ay napakaginto at napaka-genuine. Totoo yung gusto niyang itulong sa mga tao na nangangailangan. Lagi niya sinasabi sa akin eh, ate, tama na ang magmangga. Sabi ko, anong mangga? Manggagamit. Huwag tayo manggamit ng tao. Nandito tayo para tumulong, nandito tayo para magmahal, nandito tayo magserbisyo at totoo. Wala tayong politika, wala tayong dapat ipakita sa mga tao. Yung totoo kung anong gusto lang natin itulong sa mga tao na nangangailangan.
Isa na po ito sa kanyang legacy na hindi po makakalimutan ng tao habang kami po ay nabubuhay. At maraming maraming salamat, Mother Ricky, sa lahat ng paghihirap mo, sacrifices, no, in all aspects, ay nandyan ka para sa Child Haus. You are really amazing person dahil nakapagtayo ka ng ganitong klaseng institusyon.
Hindi lang iisa, dalawa, thousand yung mga natutulungan yung mga bata po. Hindi lang basta tulong, lalo na sa pakiramdam talaga na ibuboost niya yung paniniwala mo na kaya mo. Kaya mo talaga.
Lagi niya kaming ginagabayan, lagi niya sinasabi sa amin, oh, may sakit ba kayo? Wala po. Kasi lagi po siya nagpapalakas loob po sa amin. At pagdating po sa mga anak namin, laging alagang-alaga po kami dito sa Child Haus po. Dahil po kay Mother Ricky po. Thank you, Mother. <laughs>
My God, mga kagandahan, talagang napakaganda ng buhay. Imagine niyo ako, si Ricky Reyes, inatasan ako ng Diyos na gawin ito. A lot of people tell me, you know, sa ginagawa mo, lalo kang pagpapalain ng Diyos. And I always tell them, the time that the Lord have given me the chance to do it, yun ang isang malaking pagpapalang ibinigay niya sa akin. Dahil, imagine niyo, we are 120 million Filipinos. Why me? Why Hans? Bakit kaming dalawa lang ang nagtataguyod nito? Para bigyan ng magandang buhay ang mga bata. Mga kabarangay, mga ate, magsama-sama tayo sa pagtulong sa tao dahil ang buhay natin is a really celebration of life and we can celebrate others people's life ng ating gagawin sa kanila. Sabi nga natin, yung makapagligtas lang tayo ng isang buhay, napakalaking blessing na na galing sa Panginoon Diyos. Yung pangkayang napakaraming bata ang ating matutulungan. Nako, ano pang ginagawa nyo? Mag-subscribe, mag-share, at mag-like. Dahil sigurado ako na bukas makalawa, kasama ko na kayo sa pagtulong sa mga bata. Mga ate, mga kabarangay, mga kagandahan sa buong mundo. Ito ang buhay. Buhay na napakaganda, na pagagandahin natin ang buhay ng ibang tao.